Hindi raw minamasama ni Senadora Imee Marcos ang binitawang pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa Marcos administration at sa kanyang palagay, pareho lamang din ito sa mithiin ng lahat ng mga Pilipino. Magugunitang pinuna ni VP Sara ang iba't ibang sangay ng gobyerno na nagpapabaya umano para tutukan ang mga problema sa bansa. Sa mensahe ni VP Sara, sinabi ng pangalawang pangulo na pinamumunuan ng bansa ng mga opisyal na hindi tapat sa kanilang tungkulin. Ayon kay Marcos, may mga bahagi sa administrasyon na kailangan talagang paghusayin, lalo't sa ginanap na pagdinig ng Senado ay bilyon-bilyon ang inilaang pondo para sa flood control pero wala naman pala talagang plano. Gayunpaman, nananatili pa rin magkaibigan sina Marcos at VP Sara sa kabila ng mga patutsada ng pangalawang pangulo sa kasalukuyang administrasyon. Ayon sa senadora, magkaibigan pa rin sila ni VP Sara at siya naman ay ayaw nang nakikipag-away o may kaaway. Talaga anyang nakasasama ng loob dahil kung siya lamang anyang masusunod, gusto sana niyang forever ng Uniteam, pero sa ngayon ay mukhang wasak na talaga ang partido. Gayunpaman, hindi pa niya sila nagkakausap o nagkikita ng pangalawang pangulo.
Well, sa palagay ko, ang pinahiwatig naman ni VP Sara, pareho lang sa lahat ng mithiin ng lahat ng Pilipino, yun rin naman ang gusto natin, na mawala yung baha, maibsan yung bagyo, na yung PhilHealth ay talagang tumupad sa kanilang mandato, magkaroon ng murang pagkain at yung peace and order talaga namang matiwasay na ang ating buhay. Yun lang naman talaga ang ating hangarin, lahat tayo. Tapos, eto nga, may pitik sa administrasyon. Sa palagay ko, hindi na rin maiiwasan yan eh. Ganyan talaga. May areas na pwede talaga tayong mag-improve.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!